Hello everyone, samahan niyo ako. Nandito ako sa dagat ngayon. Oh. Tignan niyo ang dagat, oh. Ang daming dinalang dumi. Itong nakaraang bagyo, oh. Ayan, oh. Pa-high tide po, pa-high tide. Ayan, oh, lumalakas yung alon. Grabe. Ayun, oh. Ayan yung alon, oh. Lalo na doon sa may parteng gitna. Hindi na naman makapaghanap buhay ang mga mangingisda dito sa amin. Sa lakas ng hampas ng alon. At uh, ito, oh, ang kanilang mga bangka ay nasa tabi na lahat. Ayan, oh. Kawawa naman ang kabuhayan ng mga kababayan nating mangingisda. Ayan, oh, nasa tabi lahat yung kanilang mga bangka. Sana po ay uh, mapansin po sila ng ating uh, gobyerno at mabigyan din lang naman po sana sila ng uh, kaunting ayuda po dito sa amin po sa La Union. Ang mga mangingisda po dito, wala na pong hanap buhay. Hindi sila makalaot kasi grabe, ang lalakas ng alon. Ayun, si Totoy, oh. Totoy, shout out, oh. Shout out ka mo. Dali. Dali, mag-shout out ka. Hi, hi, hello. Iyan, ano pangalan mo? Ha? Ano? Ano? Mel, ayun. Ang lusog-lusog ni Mel, oh. Ayan. Sabi mo, shout out sa mama at papa ko, dali. Nahihiya, nahihiya. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye, kita kits!